Magandang hapon po sa inyong lahat. Naway masuportahan niyo po ang aking YouTube channel na Tanayans dahil baguhan lang din. Pasensya na guys kung ngayon lang ako nakapag-post ulit at nakapag-vlog kasi nga ito nangyari sa cellphone ko, uh, nabasa ng ulan. Kaya ito bumabangon pa rin ako. Sana ay magustuhan nyo itong kakantahin ko na ito na po. I believe na ikaw lang at ako, kung kaya't tayo ay pinagtagpo. I believe kapalaran mo'y ako. Sana ay ganon din ang puso mo. Nung una'y hindi mo ako gusto, kaibigan lang ang turing mo, paano na ako? Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. I believe may ibang pangarap ka at kay tagal nating di magkikita, at kung saan dadalhin ang puso mo, at saan mo ang pag-ibig ko'y sa'yo. Lumipas ang araw na parang kay tagal, sa mga bituin nakatingin, kausap ay ikaw. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ang buhay ko ikaw kailan pa man, kahit tayo magkalayo, tadhana na ang siyang daan ng pag-ibig mo'y maramdaman. Basta't itong pangako ko. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Hello guys, sana nagustuhan nyo po. Ito po yung kanta ko na I Believe. Ayan. Naway suportahan nyo ang aking YouTube channels na Tanayans dahil baguhan lang din. Thank you, thank you po sa inyong panonood. At shoutout na din pala kay Jimmy. Ayan, Jimmy. At saka kay Serayuma, at saka kay Jonski, at saka kay, kay Renz Batak. Ayan, at saka kay ah, uh, Parang O G, ayan, kay John Regala, ayan, shoutout sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching.